Sa mga pangenot na bareta, lalaki arestado sa labing isang gatos mil pesos sa shabu sa buy-bust operation sa Aroroy, Masbate. Duwang babae na miyembro sa buot kan N P A, arestado sa entrapment operation sa Sorsogon. Kampanya kan P S O Legazpi kontra kolorum na tricycle mas pinakusog. Peer pressure pigtutukdo na saro sa mga rason sa naitatalang kaso ni teenage pregnancy sa rehiyon. Asin, Tapik Acting Workshop ni Ogie Diaz sa Legazpi City, matrayumpo.
Maray na hapon, Huwebes, huring aldaw kan bulan nin Pebrero taong dos mil twenty-four. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, lalaking tulak nin droga sa Aroroy, Masbate, arestado sa labisang gatos mil pesos na kantidad nin shabu. Si May Arango sa detalye.
Arestado ang sarong lalaki sa pigkondusir na buy-bust operation alas diyes kinse nin aga sa Barangay Tinago, Aroroy, Masbate kanakaaging Martes. Binisto ang naaresto na si alias Nald, twenty-one anyos, na residente kang Barangay Lahong Baleno, parehong Banwaan. Sigun kay Police Corporal Eric Jan Laput, investigador kang Aroroy Municipal Police Station, day naging madali ang pagdakop sa sospek, urog patapa iba-iba ining lugar. Nakuha sa posisyon kan sospek ang twenty gramo ning pigtutubodang shabu na nagkakantidad one hundred thirty-six mil pesos. Apuera digdi na kumpiskar man ang sarong motorsiklo na mayong plate number.
According po sa ano namin ma'am, sa aming mga intel operatives, dahil sila po talaga yung nag-build up po ng case na yan. Ah, isa daw po ito sa mga ah, nagbabagsak po nung o nagdi-deliver ng mga nagbebenta ng mga ah, illegal drugs po sa ah, bayan ng Aroroy at ng ah, Baleno po.
Dugang pa kan otoridad, pigaaram pa kung dati ining imbwelto sa ilegal na droga.
Po nila yung pumasok sa mga ganitong ano, ah, ganitong bisyo ma'am, dahil siguradong kung hindi masisira lang po talaga yung buhay nila at saka masira yung future, yung pamilya nila, yung mga anak, maapektuhan. Kung, kung maaari, mag-focus na lang sila sa paghahanap buhay. Kahit anong problema, malalagpasan naman yan, hindi, hindi dahilan para pumasok sa mga ganitong ah, gawain po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Aroroy M P S ang sospek, asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang babae na miyembro subuot kan N P A asin imbwelto sa pangingikil asin panhabon, arestado sa ginibong entrapment operation sa Sorsogon. Si Nomer Corporal sa detalye.
Duwang babae ang inaresto kang otoridad sa pigkondusir na entrapment operation sa Barangay Basud West District, Sorsogon City kang nakaaging Sabado. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadja, ang hepe kang Sorsogon City Police Station, miyembro subot ning rebeldeng grupo ang mga inaresto, asin imbuelto sa pangaabon asin extortion o pangingikil. Binisto ang duwang sospek na sinda alias Steve, twenty-five anyos kang Castilla, Sorsogon, asin alias Lenny, forty-five anyos kang Sorsogon City. Sa impormasyon, sarong opisyal sa barangay ang nagpaabot ning sumbong sa otoridad dapit sa ginibong pananakot asin pangingikil sa iya kan mga suspitsado na nagpabisto bilang miyembro kang New People's Army o N P A. Makalihis na maberipikar ang sumbong, tulos na nagkasar ning operasyon ang P N P na nagresulta sa pagkakadakop kang mga sospek.
Kuan sila, nagpabista na N P A na kung dahil da mag, uh, tao ning kwarta, uh, may kalalagyan da si barangay official. Mabuti na lang at uh, nag-give in yung mga suspects to uh, transact physically. So nagkaroon ng physical uh, transaction ng palitan ng pera. So after the actual abutan ng pera na hinihingi nila dito sa isang uh, barangay official, uh, agad-agad natin itong naaresto at uh, nadala dito sa police station.
Na-recover man sa duwang sospek ang nineteen mil pesos na ginamit bilang boodle money, asin tulong cellphone na pigagamit kan mga ini sa pangingikil.
May paabot sa ating mga kababayan na huwag tayo basta mag-give in sa ganitong mga text messages. We ignore it, we block it, iwasan natin makipagtransaksyon kasi the moment na mag-reply tayo, it will start a conversation and uh, baka matakot na kayo. So isipin na lang natin na isa itong uh, scam, it is baka na wrong send lang, i-block na lang natin.
Dugang pa kan hepe, apwera sa syudad ning Sorsogon, nag-ooperar man ang duwang nadakop na sospek sa ibang kataid na banwaan. Nakatalaan man na ibalyo ang duwang sospek sa B J M P Sorsogon City. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Siyam na kolorum na tricycle natawan nin penalidad kan P S O Legazpi bilang parte kan saindang mas pinaigot na kampanya kontra kolorum na behikulo. Si Danica Garcia sa detalye.
Uminabot sa siyam na kolorum na tricycle ang nadakop kan personahes kan Public Safety Office sa kasentrohan kan syudad nin Legazpi kan nakaaging semana. Sigun kay Rolly Esguerra, an pamayo kan P S O Legazpi, perwisyo ang dara kan mga kolorum na tricycle sa lado kan turismo, urog na sa mga lehitimong nagpapasada, kaya pigtututukan ninda ngunyan ang pagdakop sa mga ini.
Ito mga nakaraang araw, marami rin po ang nakarating sa aming reklamo, di umano nakasakay sila sa tricycle na walang marka at siningil sila ng napakamahal. And then na-discover namin na yung pala ay kolorum yung kanilang nasakyan ng mga tri- na tricycle. With that, uh, naging uh, sustain yung aming operation po yung ginagawa naming uh, kampanya laban sa kolorum tricycle in fairness duman po sa mga lehitimong tricycle na nagbabayad ng uh, buwis, nagbabayad ng tamang uh, uh, franchise fee sa syudad at uh, may covered, covered po ng mga insurances para mapangalagaan ang ating mga pasahero.
Ngani dagos nang mawara ang presensya kan kolorum na tricycle, sigun kay Esguerra, kaipuhan na dai ini tangkilikon kan publiko. Dapat man daang tandaan kan mga commuter na ang mga lehitimong para tricycle sa syudad ang mahihilingan sa tricycle nin city plate sticker hali sa L G U. May color coding man sinda kada paradahan. Color brown sa parada uno, blue sa parada dos, yellow sa parada tres, maroon sa parada kwatro, orange sa parada singko, asin pink sa parada siyete.
I discover, nalaman ko na meron pala tayo sa syudad, uh, very specific, particularly Section sixty-two of City Ordinance zero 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 five dash two thousand twelve. Meron pala hindi nakalagay doon na provision na penalizing uh, uh, riders o passenger uh, per, uh, patronizing colorum vehicles, colorum tricycle. Pero dapat gusto kong linawin na para po uh, hindi po mag-worry yung ating riding public na baka hindi naman nila sinasadya, nakasakay sila sa kolorum na we have no intention whatsoever na i-penalize o hulihin yung mga uh, pasahero natin na nakasakay sa mga kolorum tricycle. What we are for, what we are really uh, sustain yung aming kampanya ay itong mga kolorum.
Sa datos kan opisina, nasa dos mil tresyentos ang lehitimong tricycle driver sa syudad. Mientras tanto, pinagmulta ang mga nagka-aprehender na kolorum na tricycle nin three thousand pesos para sa first offense, asin five thousand pesos sa second offense. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Limang aldaw na Fire Square Roadshow kang B F P pigkondusir sa Sorsogon City. Awareness sa fire prevention and response, pira sa pigtungkusan sa pagtiripon. Si Camille Artiaga sa detalye.
Nagtiripon ang ginatos na estudyante kan Sorsogon East Central School asin Maple of Sorsogon Foundation sa sarong dakulang mall sa syudad ng Sorsogon kasuodma, ngani magpartisipar sa pagpapadagos kan Fire Square Roadshow kan Sorsogon City Fire Station. Kompuesto ini nin katorseng istasyon, may informative asin interactive booths, digdi pigtukdoan ang mga estudyante nin basic first aid, cardiopulmonary resuscitation, bandaging and splinting. Pighiras man sa partisipantes ang maniba-ibang fire safety tips, firefighting techniques, rappelling, asin kadakol pang iba. Saro sa nag-enjoy sa aktibidad ang grade five student na si Sean Matthew Dato.
I learned about fire hydrants, yung, yung parang pag ano po, ng properly. First one pa lang po tinuro. Depende po kung may emergency lang po.
Pigtungkusan man ni Jovi G. Mapa ni School Disaster Coordinator kan Sorsogon East Central School ang kagayonan kan mga siring na aktibidad kan B F P. Sabi niya, mas maray na naitutukdo ini sa amay na edad na syertong magagamit sa oras ng emerhensya. Sigun kay Fire Chief Inspector Eric Ramoan, ang Fire Marshal kan Sorsogon City Fire Station, ang Fire Square Roadshow, ang frontline program kan B F P na obhetong magtao nin awareness sa fire prevention asin response. Parte man ini kan paghahanda ninda sa Fire Prevention Month sa mga sunod na bulan. Katunayan, ini ang ikaduwang taon na ginibo ninda ang nasambit na aktibidad.
Yung pagkakaisa ng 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 community, ng schools and other line agency at kasama yung Bureau of Fire, sama-sama dapat para tulong-tulong, sama-sama, ah, maging aware lang sa mga insidente, sa mga kung paano, ah, kung anong pwedeng pagsimula ng sunog. Ah, so, kailangan namin sila, kailangan namin ng community para ah, ma-establish, ah, ma, ma, ma-attain namin yung yung uh, decrease ng fire incident dito sa Sorsogon.
Lunes kan nagpoon ang roadshow asin madurar hasta sa aga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Artiaga.
Philippine Coast Guard Bicol asin Coast Guard Auxiliary nagkondusir nin medical asin dental mission sa Banwaan nin Daraga. Ini bilang parte kan saindang ika twenty-five anibersaryo. Si Danica Garcia sa detalye.
Ginatos na residentes kan Barangay Lakag, Daraga, Albay ang naging benepisyaryo sa pigkondusir na medical and dental mission kan Coast Guard District Bicol asin Coast Guard Auxiliary kasuodmang aga. Kabali sa mga benepisyaryo ang duwang aki ni Nanay Edeline Miralles na inaprobitsyaran ang pagpapagabot nin ngipon.
Ah, salamat po sa ano sa nagtao ki Arog kani kagayon po kay project sa barangay mi kasi kadakol po talaga kang mga tawo digdi samuya na nangangaipo po talaga kay arog kaining tabang.
Ugma man si Punong Barangay Teresa Luciñada sa pagkakapili kan saindang barangay para sa nasambit na aktibidad.
Grabe pasalamat ko, uh, nasirbihan sa sakuyang barangay. Dai na sinda nagduman pa sa mga private dentist, nagpailing sa doctors, may, may libreng bulong.
Sigun sa organizers, obheto ninda na makapaghatod nin libreng serbisyo sa mas nangangaipong mga Bicolano.
Ang purpose po talaga is matawan ng tabang gabos na nangangaipo talaga. Kailangan pa mag-schedule sila and uh, pag nasa schedule na po sila, if they give us syempre the letter of reference. So, arog minsan na po kan. And ang uh, syempre ng brigada is wala tao ng assistance sa different communities uh, province-wide. Kasi po sa, ang nine oh nine is uh, cover na po siya whole district.
Ang purpose po ng medical and dental mission na ito is to celebrate po ang twenty-fifth founding anniversary po ng Coast Guard District Bicol. At isa po ito sa mga pre-anniversary activities natin.
Apwera sa dental asin medical mission, inaprobitsaran man kan Albay Provincial Agriculture Office ang pananao nin mga binhi sa mga residentes.
So gusto din po namin magpasalamat dito sa partnership na to sa Philippine Coast Guard, syempre sa mga auxiliaries, sa mga volunteers, sa mga partners natin, the schools, ito pong Lac National High School, together with all the students and all the faculties po and the barangay officials po of Lacan, uh, Daraga. And sa lahat po na nag-participate po dito, all the media, person, and sa lahat. Maraming salamat.
Katakod kan aktibidad, nanao man nin mga bulong ang Ako Bicol Party List katuwang ang Children International Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Peer pressure pigtutukdo na saro sa mga rason sa naitatalang kaso ng teenage pregnancy sa rehiyon. Asin Tapik Acting Workshop ni Ogie Diaz sa Legazpi City, matrayumpo. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Foreign vessel na may kargang coal na pinahali sa pantalan kan syudad nin Legazpi naibalyo na sa pantalan kan Tabaco. Si Regine Bues sa detalye.
Nakaangkorahe na ngunyan sa pantalan kan Tabaco an vessel haling Indonesia na may pangargang coal na pagsadiri kan sarong pribadong kumpanya sa banwaan nin Camalig. Sigun kay Achilles Galendez, ang Media Relations Officer kan Philippine Ports Authority Bicol, kinaipuhan nindang ipaangkorahe ang vessel sa Tabaco Port bilang pagsunod sa pakiulay kan L G U Legazpi. Dai kaya pigtutugot kan lokal na gobyerno ang pagdiskarga kan coal sa pantalan kan syudad huli sa posibleng maraot na epekto kan parong kaini sa salud nin tawo. Pebrero disisiete kan mag-abot sa pantalan kan Legazpi an vessel. Pebrero disisnuwebe kan tugutan ini kan Bureau of Customs Bicol na makapagdiskarga. Alagad para mientras na naparalisar dara kan pagpugol kan L G U Legazpi.
Pero linawin lang po natin, ngayon po itong pagkakataon na ito, yung dahilan po nito sa pagpa, pag-divert natin sa Port of Tabaco, hindi dahil doon sa meron siyang amoy or merong alikabok, ano. Although, sinasabi nga meron daw uh, mga residente na nagpaabot na ganong issue. Pero as far as we are concerned, uh, wala naman pong ganon. Kaya lang yun nga, dahil nagkaroon ng uh, dialogue, may request ng city at uh, nag-agree naman ang uh, consignee na pagkasunduan na ilipat na lang sa Port of Tabaco. And doon naman sa Port of Tabaco, uh, nakailang uh, pagdiskarga na rin ng coal doon, wala naman naging uh, problema din sa mga residente at pati naman sa city government ay ayos naman. So basically, yun po yung nangyari. Linawin natin na wala naman, as far as we are concerned, wala naman kaming natanggap na uh, anumang uh, concern na yung barko na yun ay yun nga, nangangamoy or uh, may health issue.
Pagduduon ni Galendez, nasabutan man kan saindang manehamiento ang paghandal kan L G U Legazpi. Sainda man daang pigdadangog, an agrangay kan publiko, urog na kun madara ini nin perwisyo sa tawo. Alagad asigurasyon niya, mayong parong an nasambit na pangarga, maingat man daan ninda ining ipapadiskarga sa pantalan kan Tabaco, asin mayong residenteng mapeperwisyo.
Uh, ang mga ganitong bagay naman kasi kapag ka merong uh, concern ng ating mga uh, uh, nearby community sa mga pantalan natin, pati ang mga local government units, ay ito naman ay uh, pinapakinggan natin at uh, ginagawa naman natin ng aksyon para sa kabutihan ng lahat, including siyempre yung uh, may-ari ng uh, kargamento, dahil kailangan din nating uh, isipin din siyempre, uh, ito baga uh, raw material ito ng isang uh, commodity na ginagamit din talaga hindi lang dito sa Bicol region kundi maging sa buong Pilipinas. Kaya very important talaga na mabalanse din natin yung uh, health issues na nire-raise and then yung pangangailangan para magtuloy-tuloy ang uh, usad ng uh, ekonomiya sa pamamagitan ng pag, uh, pagdadating at pag-alis ng mga uh, commodities natin sa ating mga pantalan.
Matatandaan na kan nakaaging dos mil disisiyete, nagdara nin mabatang parong asin nakamati nin helang ang mga residente sa coastal barangays kan syudad, dara kan vessel na may pangargang coal na nag-angkorahe sa pantalan kan Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Peer pressure saro sa mga pigtutukdong rason kan C P D Bicol sa padagos na nanunutaran na kaso ng teenage pregnancy sa rehiyon. Si Antoinette Banta sa detalye.
Duwang taon nang wara sa poder kan saiyang magurang ang bente anyos na si Ace kan Barangay Lamba, Legazpi City. Poon kan magdesisyon siyang magbukod na kaiba an saiyang partner asin an saindang aki. Istorya niya, labing-otso anyos siya kan siya an mabados. Huli kaini, kinaipuhan niyang magpundo sa pag-aadal sa kolehiyo nganing atubangon ang responsibilidad kan pagiging sarong ina. Aminado siyang labi an saiyang panghihinayang na dai na niya naabot an saiyang pangiturogan urog na an makatabang sa pamilya. Sa ibong kaini, dai niya man daa pwedeng talikudan an saiyang aki.
Ngunyan po nagpundo po, ta dahil po sa aki. Tapos sa pagbuhay po, mapagalon po, ta pagbados po talaga mapagal magparehero. Tapos sa mga tigagibo mo po dati, di mo na magigibo. <laughs> Mapagalon po ang buhay. Lalo na sa mat- nagtitios ba, wala nang mga barakalon maalon. Tapos sa gatas sana kang aki.
Sigun kay Francis Levard Licup, an Information Officer kan Commission on Population and Development Bicol, padagos an saindang pigigibong mga lakdang ngani magdire-diretso ang pagbaba kan bilang kan teenage pregnancy sa rehiyon. Arog kan pagkakaigwa nin adolescent health and development interventions, paggamit sa social media para sa pagdiseminar nin mga magkakanigong impormasyon kung sain pigtutungkosan ang mga negatibong epekto kan amay na pagbados. Kabali ngani sa mga negatibong epekto ang naeksperyensya ni Ace na kinaipuhan magpundo sa pag-aadal. Apektado magin ang mental health, komplikasyon sa salud kan ina magin kan umboy asin iba pa.
Yung implement yung batas na R P R H law, kasi saklaw doon yung adolescent health and, uh, and development, ano, and A S R H of course. So, syempre sa konteksto ng adolescent pregnancy, pag gumagawa tayo ng programa, tinitingnan natin ano ba yung, uh, pinaka-problema, yun yung teenage pregnancy. At ano ba yung dahilan kung bakit may teenage pregnancy. Ayun, syempre, mas moderno na. Ginagamit din natin yung mga social media. Bakit? Syempre, may mga kabataan na hindi naman nagkikwento sa kapwa kabataan. Ayaw din naman mag-open up sa magulang, pero nagsusearch online. So, ginagamit din natin yung mga activities natin through, uh, online platform. Nandiyan yung social media cards at iba't ibang paraan.
Dugang pa niya, pira sa mga rason sa teenage pregnancy iyo ang peer pressure asin self-curiosity.
Siyempre, nandyan din yung konteksto ng mga kapwa niya kabataan, yung peers. Ibig sabihin, maaaring ayaw niya naman, nadala lang siya ng, uh, ng kanyang kapwa kabataan. Kaya may mga engagement tayo sa mga peer educators natin. So, tinuturuan natin yung peer educators natin ng mga konsepto so, sa, sa mga sexualidad, sapagkat siyempre kapag ka, uh, may usapin tungkol sa sexualidad, siyempre tatanungin ng kapwa kabataan yung kapwa niya kabataan. So, mainam na may tamang impormasyon yung kapwa niya kabataan.
Ngani maibitaran ang unwanted o unintended pregnancy, pinakaimportante sigun kay Licup ang magayon na ibanan asin komunikasyon sa laog kan sarong pamilya.
Priority natin yung, uh, family factor, ibig sabihin yung mga magulang mismo. So, ini-improve natin ngayon yung parent and teen relationship and communication, especially sa, uh, sa mga ganitong usapin sa sexualidad. So, tinuturuan natin yung mga magulang, yung mga teachers, di ba? Yung mga faculties and of course, uh, mga adult na kung paano yung tamang, uh, approach sa mga kabataan.
Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan Philippine Statistics Authority Bicol, puminakol sa eight mil two hundred sesenta singko ang bilang kan teenage mother sa rehiyon kang taong dos mil twenty-one. Hibaba kumpara sa mga nagkairinot na taon. nobenta y sais sa nasambit na bilang ang kinse anyos pababa, mantang otso mil sanggatos sesenta y nuwebe kaini ang kinse hasta disinwebe anyos. Sa nasambit na taon, two thousand six hundred sixty ang naitalang teenage mother sa Camarines Sur, one thousand five hundred twenty sa Albay, one thousand three hundred thirty-one sa Masbate, one thousand two hundred four sa Camarines Norte, one thousand one hundred thirteen sa Sorsogon, asin four hundred thirty-seven sa Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.
Tapik Acting Workshop ni Ogie Diaz ginibo sa siyudad nin Legazpi kasuodma. Ang mga intense na eksena, dalanon sa report ni Jennifer Pulinar.
Intense ang naging aktingan sa Tapik Workshop na pigpanginotan kan pamosong T V comedian asin talent manager na si Ogie Diaz. Sa pagbisita kaini kasuodma sa sarong dakulang mall sa syudad nin Legazpi. Kabali sa labi trentang nagpartisipar sa acting workshop sinda El asin Christine Joy. Nalabian kaugmahan na matukduan sa pag-arte asin mahiling panin personal si Ogie.
Sobrang na-enjoy po namin and talagang kahit sobrang ikli nung time namin, um, marami kaming natutunan. Nakakuha ako ng knowledge from O G Diaz himself na talagang matagal na akong nag-a-admire sa kanya.
Napakaganda yung experience. Kung gusto mo talaga mag-artista, kailangan mo talaga i-pursue. Sad and thankful kasi nabigyan ako ng opportunity na nakilala siya at yung mga words niya, words of wisdom.
Ugmaman si Ogie Gimoro, an event director kan Uncommon Event na nag-organisar kan nasambit na aktibidad na maidara an workshop sa mga Bicolanong hilig an pag-arte. Sigun kay Gimoro, obheto nindang mas matais pa ang talento kan mga Bicolano sa tabang ni Ogie.
In-invite namin si Mama O, si Sir Ogie Diaz, na mag-conduct ng workshop dito sa Legazpi. It's because we believe na marami ditong ano, um, mga promising mga young young kids na pwede mag, maging artist in the future.
Inumaw man ni Ogie Diaz ang tibay kan mga Bicolano sa pag-arte. Sa workshop, nahiling niya ng gadaan na dakula ang potensyal kan mga Bicolano na makalaog sa showbiz industry.
Kasi ang bilis nilang matuto. Ang bilis nilang ah, makuha yung mga pointers ko. Kaya natutuwa ako sa short time. Nakakaiyak agad sila, nakaka- nagagalit sila, natatakot sila, nalulungkot sila. Kung ano, pumalakpak kanina.
Katakod kaini, naghiras man nin tip si Ogie sa mga mawot maglaog sa industriya.
Hindi ganun kadali ang pag-aartista kasi talagang ah, kung meron sinasabing uh, matira matibay, dito sa industriya namin, mainip talo. Baunin nila yung lakas ng loob, tapang ng sikmura, tapang ng apog, at higit sa lahat, Yung kanilang, ah, ah, dedikasyon para masunod lahat ng pangarap nila.
Apwera sa syudad nin Legazpi, sunod man na dinayo ni Ogie ang probinsya nin Sorsogon para sa parehong aktibidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!